wede wede pwede! Huwag nga ako huwag niya Skirt talaga oh nahihiya talaga kay sa dyan. Woo! ka ba niyan? huwag natin. inhin Woo! huwag ka inhin banyak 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 Tang <laughs> English ka pa. Royal Bix Resort. Oh, baba. Oh, babe. Oh my god. Woo! Seeing a spectacular. Oh! Ay, oh. oh. May binubuo na 'yan. Pwede. Thank you po, sa inyo. Salamat, salamat, salamat. Thank you po sa lahat-lahat lahat ng inyong binigay oh, sa amin. Baka lolo, lolo, lolo. Kumanda nyo eh. So give salamat po, salamat po. Salamat salamat, salamat. I love you. Huw, pwede. Para naot lang e yong. hahaha. huwede. guwa guwa ko guwa. gusto talaga niyami magjilin kahit kailan. si Mister Ena si Mister Ena nga makatingin nga pito yong. huwede nga pito yong. huwede nga pito yong. huwede It's for new pimples. Yes! Wala na. Hindi na tayo. Wala ay, na tayo. Ayun ay, na! nakatutok na nga eh! naiya siya. parang guloy diyan. payot, payot, payot. Bayot! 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 Si Mute! Wow! Hindi ko mapicture. Ang ganda! Wayang baka! Hi, Kirk! Talaga yung skin ko kanina pa. Sabay daw na gano'n. Mili. Wow, pwede! Hindi ko na talaga ako. Thank you! Tinatamad na ako. Mamaya na lang ulit.